Isa rin po na pinagpawisan sigurado ay si Bong Go. Yung akala mo ang linis-linis, ano, yung akala mo hindi gagawa ng masama, yun pala ay sangkot sa napakaraming kabulastugan itong si Bong Go. Bakit daw siya idinawit? Yung tipo ang gusto niya, oh, sinabi na rin, di ba? Bakit daw siya idinawit? Parang gusto niyang sabihin, ang ibig niyang sabihin, dapat si Digong lang, dapat si Bato lang. <laughs> Bakit daw siya kasi idinawit? Nagtataka daw siya uh, sa Quadcom. Sila mismo ang nagsabi na huwag idamay ang, may, ang walang kinalaman. <laughs> Wala daw siyang kinalaman sa, sa issue nga ng E J K, issue ng mga Pogo, at marami pang iba. Wala daw siyang kinalaman. Oh, edi kung wala, katulad ng madalas sabihin ng Quadcom, magpresenta kayo ng ebidensya para uh, magkaroon kayo ng counter-investigation din. Ebidensya, hindi yung ngakngak na ngakngak na wala kaming kinalaman, na dinamay ka lang. Oh, ay bakit madadamay kung walang basihan ng Quadcom? Sa galing ng mga kongresista na yan, talaga lang susugal sila? Susuong sila sa ganitong klaseng uh, recommendation sa D O J ng walang basihan? Abay, nakapuntos ang mga kongresista dahil pinag-isipang mabuti, binusisi ng maayos. Kaya ito ang naging result ng kanilang investigation. Mm-hmm. Puro daw hearsay at walang katibayan ang pagdamay nga kay Senator or Bong Go na itong Quadcom. O ay kung ganyan ang sinasabi mo, hearsay, walang basihan, magpresenta kayo ng ebidensya dahil ang Quadcom ko po ay overwhelming ang evidences kung bakit kayo dapat idamay, kung bakit kayo sangkot. Hmm. Ang ganda, no? Ang, ang daming magagandang balita na nangyayari ngayon. Magpapasko, abay kahit hindi na ako makareceive ng kahit anong regalo. Hmm? Ito, ito ay sapat na. Sapat ng regalo ito. Binatikos na itong si Bong Go, ang miyembro ng Quadcom, dahil nga sa pagdawit daw sa kanya sa mga isyu ng extrajudicial killings at illegal drug operations sa war on drugs. Ang ganda pakinggan, no? Napakagandang pakinggan. Tingnan natin ang itsura ni Bong Go. <laughs> Sa kabila nga na ito, sinabi ni Bong Go, tulad daw ni Digong, handa siyang harapin ang anumang kaso na ihain sa kanya sa korte dahil dito nila mapapatunayan na sila ay inosente sa aligasyong ipinupukol sa kanila. Gusto rin niya na maging patas ang investigasyon At trial. Oo, eh doon na kayo matatapos niyan. Kung talagang patas ang magiging investigasyon, wala kayong lusot. Pero kung gawan niyo or magawan niyo ng paraan na hindi maging patas, baka lumusot kayo. Pero ulitin ko, gusto niyo ng patas na investigasyon, yan po ang magpapahamak sa inyo. Dahil ngayon, sa tingin ko ay seryoso ang ating gobyerno sa mga patas na investigasyon. Good luck!